Isang magandang araw na naman mga ka-e-bike. For today's video ay nagkaroon ng problema ang bagong-bago nating TK10, ang service ng aking bunso na si JK. Hindi naman gaanong kalakihang problema at hindi lamang naging magandang takbo ng service ng aking si JK. At nagpapasalamat naman kami at hindi tinirik sa daan. Kung hindi, aakayin tsak itong kanyang service buhat school hanggang dito sa amin. At talagang napakabilis ng aksyon ng ating mga teknisyan ng NWOW at dali-dali ngang pinuntahan at agad inaksyonan. Ay san pa kayo mga ka-e-bike at dito na kayo sa NWOW. Bukod sa mabilis na serbisyo ay talagang mababait at maaasahan ang mga teknisyan nila. Ang naging problema nga pala ng TK10 ay biglang humihinto. Sa kaya bilis-bilis ng takbo ay parang nawawala ng lakas sa paghatak. Kaya kung di malawak ang pangunawa mo, ay tsak magagalit ka sa pinagbilan mo. Minsan naman, wag nating daanin sa init ng ulo. Wag tayong mag-isip agad ng di maganda sa mga nabibili natin. Lahat naman ng yan ay may solusyon. Makikita at makikita naman kung saan nanggagaling ang problema ng ating mga e-bike. At nga pala, di talaga maiwasan ang mga ganitong pangyayari. Nagpapasalamat nga pala ako kay Sir Robert. Matyaga niyang pinaghahanap, nahalukay ubi na nga niya. At napakamot na lang ng ulo kung saan nagmumula ang problema. <laughs> Ay, eto lang pala, nakita niya. Naglulus lang pala ang isang parte ng ating e-bike. Ayan, pinapakita niya na loose lang pala kung saan-saan niya hinanap. Mainam naman at lahat ng mga koneksyon ay gagawin daw niyang higpit na. Kaya iwas problema na. At magagamit na ng aking bunso ang kanyang service. Nagpapasalamat nga pala kami sa inyo mga ka-e-bike, mga ka-NWOW, mga staff ng NWOW ng Santa Maria, Bulacan. Salamat ng marami sa aksyon ninyo ng napakabilis. At kailangan-kailangan na nga ng aking anak ang kanyang service. Salamat sa inyo mga ka-e-bike, ka-NWOW sa Santa Maria, Bulacan. Sir Robert, maraming maraming salamat sa mabilis na aksyon na inyong ginawa. At ngayon ay magagamit na ng aking anak ang kanyang service. Ayan po ang naging ganap ngayong araw na ito mga ka-e-bike.
Ang ating pong TK10 ay wala naman pong problema. Naglulus lamang po ang kanyang isang parte. Kaya sa NWOW na kayo, napakabilis ng serbisyo. Diyan lamang po ang NWOW sa malapit sa Meralco. Salamat po sa mga staff at salamat po sa inyong lahat, mga ka-e-bike. Ayan po, meron na naman po tayong natutunan. At maraming maraming salamat po sa inyo, mga ka-e-bike. Maraming maraming salamat po mga ka-e-bike. Sana po nandyan pa kayo ulit sa aking susunod na video. Ingat po tayong lahat.